Mom, Dad, I really hope maging okay na yung lahat.
That's soon to happen. Patuloy naman yung speech therapy, pati yung movement therapy ng dad mo.
Mom, I'll go na.
Oh, where are you going?
School stuff.
Is that why you're not here all the time?
Mom, don't you worry about me. I'm okay. I'm having fun and I'm learning a lot. Kaya huwag ka na mag-alala, okay?
Sheila! Sheila!
I'll go na, Mom.
Ako na nga.
Bye, Dad.
Hey! Make sure you come home early. Join us for dinner.
Yes, Mom.
Kukuha ko na maiinom natin.
Bye, Mom.
I'll be back. Okay, ingat!
You too, Attorney Ignacio? You both are resigning?
We really want to finish this, CRD.
Magsa-start na po yung hearing namin next week. At umaasa po sa amin yung kliyente namin.
Kamusta si Ino? May naiambag man lang ba?
Yes, CRD. Actually, may magagandang insight siya sa case. Nag-iisip.
At pinupush pa po namin na mag-isip. Ayaw naman po namin mapahiya sa inyo.
Do me a favor, both of you. Win this case!
CRD, does it mean na pinapayagan niyo na kami?
Kailangan din ba kitang i-push na mag-isip pa, attorney? Read between the lines!
Maraming salamat po, CRD. Ay, hindi po namin kayo bibiguin.
We never doubted you, Lilet. Ikaw rin, Kurt. Oh, go! Alam ko marami pa kayong gagawin to win the case.
Thank you po.
Oh my God. Ako pa ang tumiklop sa mga amateurs na yan. Nahiya ako sa sarili ko.
Trust me, you did the right thing.
Opo, Tinang. Nandito na po kami. Kompleto na. Ready na po kami sa first hearing.
Nak, hindi ko na sasabihin sa yung galingan mo dahil alam ko naman na yan ang ginagawa mo sa lahat ng bagay. Alam ko kung anong nasa isip at puso mo. Basta't mabuti ang intensyon mo, nasa tamang direksyon ka, anak.
Tinang, bakit ka ganyan?
<laughs> Kasi ganyan ka rin sa akin. It's a tie. <laughs>
Thank you po ah. Tsaka, sorry po kung marami-rami na akong utang na kwento sa inyo lately.
Ox lang yun, anak. Alam ko naman na kinakarir mo yung panalong yan. At gusto ko rin na manalo kayo ni Samson. Pero Lilet, ha? Itong tatandaan mo. Hindi mo kailangan ipanalo lahat ng kaso mo para masabi mo sa sarili mo na magaling ka. Lahat kaming nagmamahal sa'yo. Alam na alam namin na magaling ka. At higit sa lahat, mabuti kang tao.
Sweet naman ng cheerleader ko. Oh, sige na po ah. Eh, ayoko pong pumasok sa courtroom ng luhaan eh. With tears of joy.
<laughs> Sige na, anak.
Bye-bye po.
Oh, God! First day of hearing pa lang, tulala ka na agad? You're making my day, Lilet!